Welcome to my YouTube channel, twenty Wills T V. Alright guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Araw na naman ng linggo, nandito na naman tayo sa bintana ng mga manok. Shoutout pala sa inyong lahat, sa mga walang sawang suporta at panonood, mga viewers, subscribers. Ngayon ay June one. Samahan niyo ako. Let's go! Oh, two five guys, so alisayin. Full stock. Alimbuyugin na palungan, mga idol, oh. Street com. Ilan taon na to, boss? May isang, may isang taon na to?
Ano, ten months pa lang yan.
ten months pa lang. ten months guys, oh. Magkano to, boss?
Soda yan, five five.
five five. five five. Negotiable pa.
Magkano yung babae?
five five.
Soda pa, five five.
Uy, ilap. Dito sa babae, boss.
One and a half month.
Magkano to, boss? Anong lahi nito? Sweater. Sweater daw guys. Apat yung dala ni boss. Ito dito. Buti pa siya dito. Busy pa siya. May kausap. May kausap si boss. May babalikan natin to. Kung magkano yung presyo nitong dito sa Sinibalang. Sinibalang na medyo bata pa rin. six hundred. six hundred guys. six hundred daw to.
Duwa ba?
Libo pala to guys, no? Nabili na yung babae dyan at saka yung puti dito. Nabili na. Yung sinibalang nabili na rito. Ito tatlong libo. Yun, five five. five five yung isa. Maraming dala si boss, oh.
Mamaya isa-isahin natin yan.
Okay lang.
Magkano yan, boss?
One five.
Vlog mo na. Vlog mo na para madali agad.
Okay, vlog mo.
one five.
Ayan, oh. one five, oh.
one five. Maganda klase.
Hi guys, good morning ha.
Lemon.
Ay, ito naman yung idol natin, oh.
Ngayon, linggo na naman, nandito na naman kami sa J M B, Pampang.
Ito naman yung suki natin, oh.
Ito quality. Lemon sweater.
Kasama ko si Will, Will twenty. Eh, alam nyo na hanap buhay namin, kung kahit sakto ka.
Lemon sweater.
Ilan taon na yan?
Ah, ito, mga more than two years.
Ayan, itim yung tide, guys, oh.
Oh.
Maganda yan guys.
Ito, ito pa si pare ko. Eh. Ha?
Ito pare ko, oh.
Ang Master Sergeant ng Kwan. Oh. J M B. Ako, ko.
Binabay, guys, oh. four thousand. four thousand daw yan. Pati rin dito, oh. four thousand. four thousand. Marami silang dala ni boss, no? four thousand. four thousand. Magkano daw yan, boss?
Ah, three five dalawa.
Magkano? three five dalawa. Dalawa, three five? Hmm.
Oh.
Ayun yung isa kanina.
Usapang kape yun.
Ang ganda.
Sige, atalo na pa.
Mura na. three five dalawa. Laki, oh.
Malaking inahin din.
Peruvian.
Malaking inahin.
Peruvian, guys. Magkano ito, boss?
Ha?
Magkano mo binibigay ito?
one five.
one five. Peruvian, guys, oh.
Anong manok yan, Asil?
one five.
Anak ng Peruvian, boss.
Peruvian.
Magkano be?
Yung asel niya, mahaba yung ano.
Magkano benta mo?
one five.
one five.
Nalugi.
Ata.
Tatlong libo binabay.
Yeah, yan o. Hindi mo bitaw.
five thousand, guys. five thousand daw to. Quality, quality. five thousand. Alimbuyugin na palungan. Apat na libo daw to mga idol, no? Apat na libo daw yan. Ito. Apat na libo. Apat na libo, guys.
Ayan, ma ma
Sagad na daw, two five.
Kunin mo isa, patingin ko sa kanya.
two five daw to.
Ay, ang salba yata eh.
Kami gana. Pagka nakabitaw, babae lang.
Ay, pak mak mak. Mak, ay pak. Kuha. Yan mo yung quality ng guy.
Magkano dito sa sinibalang mo, boss? Boss, magkano to? <laughs> Isang libo daw. Bye. Tatlong libo. Tatlong libo daw to guys. Ito guys, apat na libo. Apat na libo daw yan guys. Four thousand.
Takla rin, hindi takla rin.
Four thousand. Yung isang hilera natin dito, four thousand. Four thousand isa. Dito, three thousand. Three thousand isa dito sa isang hilera natin. So, three thousand. So, four thousand. Four thousand ang hilera. Ito, tatlong libo ito guys. Tatlong libo. Ito, tatlong libo. Tatlong libo. Magandang klase. Magandang klase yung dala ni boss. Ayan, tatlong libo. Ito, apat na libo to, mga idol. Talisayin, apat na libo. Apat na libo raw. One five. One five lang daw guys.
Hindi man nakakataong kalupa.
Sige, i-vlog mo.
Magkano yan? Magkano?
Dalawang libo sana eh.
Dalawang libo. Magkano tawad niya?
Oo. Hindi pa, hindi pa tinawad.
Ah, hindi pa tumawad.
Hindi. Yung tawad niya, yung hindi masyado. Sige, boss, sa salpok.
Pare! Alright guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. Thank you guys. Thank you. God bless us all. Bye-bye.